Guys, hapunan time!
Dahil umulan.
Ayan, omelette egg. Then, tuyo na durog.
Dilis.
<laughs> Dilis na tuyong durog. Then, noodles na may sabaw.
Noodles.
Sabaw yan. Suka. Kasi umulan dito sa lugar namin, Lords. Mga guys, kaya ito yung ulam namin ngayon.
Lakas ng kidlat tsaka kulog.
Ayan o. Tara, kain tayo.
Sarap kumain pag
Kain! Yan si Maka do, kumakain ng itlog na may noodles.
Mainit.
And pakainin namin ito ng tuyo. Kain ka ng tuyo, be?
Sige.
Okay. Kain tayo, guys. Noodles, guys. You know.
Kahit hindi ako
Dahil maulan.
sarap kumain ng noodles.
masarap kumain ng mainit.
Tapos, itlog. Sausaw sa suka.
Perfect combination.
Tuyong durog. <laughs>
Hindi ako kakain yan.
Turog to, nadurog.
Bango. Amoy tuyo. Yeah. Tara guys, kain. Tuyo-tuyo muna tayo ngayon, guys. Maulan.
Petsa di peligro na.
Sabaw.
Dito, dito, dito ay basta.
Kung magsabi ah.
Oh guys, tignan nyo. Diba ito ang tuyo? Ito naman ang basa. <laughs>
Eh, durog.
Bot nga eh.
Ano dito?
Durog yung ano namin, guys. Tuyo. Hindi na tuyo.
Guys, kulang yung kanin namin. <laughs> Kasi yung Junakis ko,
Nakatat ng kain niya.
apat na kain na siya guys.
Tatlo.
Kain pa pala siya guys. <laughs>
Ha? Shout out ya sa mukha ng mga
Pobre.
pagkaong pinubre.
Oh my God.
Kaway.